Hey mga kababayan, update lang po tayo sa nangyayari sa ating bayan ngayon, ating kapaligiran. October twelve, twenty twenty-five. Patuloy pa rin umuusok ang mga mamamayan na galit na galit sa issue pa rin ng korupsyon. Talamak na korupsyon sa ating bansa. Kung yung pagmumura nga lang eh, bumubukol sa katawan ng mga politiko, sigurado wala nang paglalagyan ng mga bukol sa katawan nila. Dahil hanggang ngayon, ilang linggo na natin pinag-uusapan yung mga bagay na yan, pero wala pa rin nananagot. Kaya patuloy ang protesta dito sa ating bayan. Pero mga kababayan, meron po tayong hindi nakikita sa mga nangyayaring ito, na yung mga nangyayari ngayon ay isa lamang diversionary tactics. Paglihis sa totoong agenda. Yung mga politiko na nasasangkot sa mga corruption ngayon ay isa lamang po silang biktima. At the same time, sakripisyo. Biktima po sila ni Satanas at sila ay isasakripisyo. Dahil ang gustong mangyari at ang talagang ihahain sa atin ay dalhin tayo sa mundo, ang bagong mundo. Dalhin tayo sa digital world. Marami ang humihingi ng pagbabago sa ating bayan ngayon. At sigurado na yung pagbabago na yan ay ibibigay at yan ay nakahanda na, nakalatag na ang lahat, preparado na ang lahat. Marami sumisigaw ng pagbabago ng sistema. Ibibigay po yan. Yan po ang tandaan po natin. Ibibigay po yan. Kaya lang, ang sistema na yan ay ang sistema ng halimaw. Galit na galit tayo sa mga politiko. Mapatanggal man natin sila ay isa pa rin tagumpayan para sa kanila. Ang higit natin labanan ay ang paglalatag at paghahain sa atin sa mundo ng digital. Ayan na po yung digital I D, digital currency, uh, naka, naka ano na yan, nakaumang na sa atin. Gumagawa na sila, nagsusulong na sila ng mga, mga batas ukol dyan. Yan po ang higit nating dapat na pagtuunan ng pansin.
Dahil yung ginagawa ng mga politiko sa atin, paring Tomas, ay ano lang yan, ang kinukuha lang nila sa atin ngayon ay ang pera ng bayan. Pero once na mapatupad nila, maihain nila sa atin ng digital, digital I D, digital currency, total control po yan ang mangyayari sa atin. Hindi lang po ang pera ng bayan ang kukunin sa atin, maging ang ating kalayaan at buhay. Kaya po, yan po ang higit na hindi natin nakikita. After na magtagumpay man tayo na maparesign o mapaalis sa pwesto ang ating mga politiko na biktima lang ni Satanas, may mas malaking laban po tayong dapat harapin. Diyan tayo higit na mas maging matapang dahil napakatalino po ng ating kalaban. Marami silang ginagawa na ikagagalit natin, pero sa kabila nun, hindi yun ang tunay na issue. May mga ihahain sila na doon ay siguradong hindi na tayo makakapalag kung ating hindi ito pipigilan at tututulan. Mag-obserba po tayo. Magsuri po tayo sa mga nangyayari at magkumpara upang hindi po tayo madaya ng kalaban. Yun lamang po at patuloy po kayong maging matatag, manalangin sa ating Panginoon dahil ibang labanan na po ngayon ang nangyayari. Spiritual battle po. Kailangan natin maging mas matatag sa pananampalataya dahil nandiyan na po sa ating mundo. Napasok na ang bawat gobyerno. Naitalaga na ang mga politiko upang ipatupad ang kanilang mga plano. God bless the Philippines. God bless you.